Wala.
Uy, ako din, ako din.
Ha?
Saan tayo?
Diyan sa taas.
Hmm?
Woo!
Sky Ranch, Sky Ranch, Sky Ranch.
Kasi hindi na...
Don't overthink, don't overthink.
Bakit? Natatakot ka ba?
Oo.
Eh, dapat sinabi mo parang ang mahal-mahal mo lang. <laughs>
<laughs> Eh, gusto mo eh.
Hindi, akala ko sweet eh.
<laughs> Kaya, ano mo?
Isipin mo mahal yung entrance.
<laughs>
<laughs> Di ba? It's ano, all or never, gano'n.
Ah!
Isipin mo, mamamatay ka na, gano'n. <laughs>
Pinatay. Pinatay.
Natatakot? Tama rin eh.
Oh? Mag-TikTok ka nga dito. <laughs> Paano, paano? <laughs>
Kita ba yung pag ano ko? Sana talaga. Happy New Year! <laughs> Boss Manny! Ito mo parang A I lang.
Isa pa.
Ito mo parang nakapatong.
Grabe. Oh. Yung lalaking puro upo. Nag-entrance ka pa, pero maupo ka lang pala sa Sky Ranch.
Nagbayad na nga ako para umupo, nagrereklamo pa ako sila. Alam ko na kung anong reason mo.
Ano?
Ayaw mo ng followers kasi mapipilitan kang mag-content. Gusto mo lang mag-content kapag gusto mo lang.
<laughs> Yes.
Hmm. Na para kang magpi-please ng mga followers.
Oo.
Talaga nasa maling larangan.
Nasa?
Maling larangan lang.
<laughs> Hmm.
Hindi ka na lang mag-photojournalist.
<laughs> Sky Ranch.
Sky Ranch.
Sky Ranch.
Oh, heart, heart.
Heart, heart. <laughs> Paano na? <laughs> Daddy, tignan mo po yung Ferris wheel sa taas. Sobrang ang fog, di ba?
Ang foggy niya.
Ha?
Ang foggy niya.
Ang foggy.
Parang ako. Ang foggy-foggy.
<laughs> Foggy-foggy yun eh.
Ah. Ah. Ah, foggy ko. <laughs> Kita ba sa ano may foggy-foggy?
<laughs> Oo.
Yan, no? Foggy-foggy.
<laughs> Ano yan? Ayun, foggy-foggy.
Foggy lang yun.
Ah, foggy.
Ako ang foggy-foggy.
Ikaw, leave your worries behind. Tagaytay, Buko Pie.